Dito tayo sa Mad Panda. Ngayon, sinasabi ko sa inyo na uh, may mga murang helmet, no?
Yes!
Uh, dayuhin natin dito. Tingnan natin kung ano yung mga helmet, ha. Sa mga naka-W S P, no, na N W O W. Ito, ito mga binabagayan na helmet dito. Ito meron na siyang visor. Oh. Pero pwede rin siya lagyan ito. Kasi ito detachable talaga na. Ayun, oh, di ba? So T S S ang brand.
Oh my gosh!
Magka magkano yung ganito ate? Ayan natin to. Ito. Magkano to? Oh, two five lang oh. Hmm. Bagay sa W S P na naka-white, kahit black pwede. Oh, meron din naman tayong ibang kulay dito eh. Bali T S S. Ah, hindi. Yung film pala tawag doon. Ayan. Windshield system. Ano? Shrink?
Ah?
Ayun. So may mga zebra. Zebra worth two five, two six. Ayan. Yan, Geely. May ganito pala ang Geely. Ito pwede rin tong ano, three nine.
Yes!
So magle-less pa yan kapag ka nag ano kayo, swap or trade in na. Ayan. Ito, Geely. Geely ba o Geely? <laughs> Ito, three one na.
Ah?
Ayan. So, ayan. Ayan. Ito na mga H J C. Dati ito gamit natin. Yung mga H J C na C L fifteen. Na ngayon na C S fifteen na.
Yes!
So, seven four. Tama ba? Ah, four seven lang. Oh. Pwede na to ah. So, may mga sizes naman. Okay. Ang dami pa. So, meron din mga langis dito. Saka pang-disinfect. So, may bra- bracket na lang ang ikakabit dito. Ayan. Si boss, hindi yan magpapakulay ng buhok ha. Nagte-test lang siya. <laughs> So, ayan. Ayan. Si boss ay dala ay Kawasaki six fifty.
Ayan, may meron siyang ano, jersey ng Mad Panda. Ayun, sa may nakita ko bagay dito sa helmet na to. Ito. Oh, di ba? Ang kulay, ang ganda. So, ayan, one thousand fifty. Moto Wolf. Ayan, oh. Kaya lang, hindi kasi ako nagagamit ng putol eh. So, eight fifty lang. May mga kapote rin. Ayos. So, yun na nga. Uh, meron din silang mga swap dito. Pero, yung iba, gusto rin makabili. Meron din mga magagandang uh, tin-trade in, no? Pwede kayong mag, ano dyan, mamili din. Mura, syempre. Mas mabibili niya mura yan. Okay. So, may home credit din po sila rito. Tapos, meron din silang mga parang intercom ba tawag doon? So, ito yun, no? Yan. Ang ganda rin itong kulay na to. Gusto ko to. So, yun. Hanggang dito lang po muna tayo. At meron bumili kay ano, kay boss. Shout out kay sa kanya. Uh, di ko pa nakuha yung pangalan niya mamaya. Ayun.
Daniel.
Daniel, ayun. Shout out kay Boss Daniel. Bumili ng G D.
G D.
Ayan.
With smoke lens.
Pata na yung smoke lens. Ang ganda, oh. Ayan. So, ayun. Kita na lang sa ano, channel.
Mm-hmm. Ride safe.
Ayun, oh. Kada five.
Wow.
Lakas. Ayan, oh.